Good morning, good morning mga kaantingero, kaantingera dyan. Update ulit. May mutya, dalawa, dalawang mutya mga kaantingero na ipapakita ko sa inyo. Ito ay napakaganda. Ay, update pala ulit mga kaantingero dito sa kwan. Nay, nakulo pala ito. Itong langis mga kaantingero, yung mga may gusto dyan mga kaantingero na magtangan ng langis. Nakulo kanina mga kaantingero eh. Ayan po. May mutya na sa loob mga kaantingero. May lupa na din. Yan. Yung mga may gustong magtangan ng langis mga kaantingero. Ayan ho. Ito ay nakulo mga kaantingero ito. Pare-parehas lang po ito mga kaantingero. Kung nakikita nyo yung in-upload ko na nakulo, ito po yon. Iisa lang po yung pagkagawa niya mga kaantingero. Legit po ito kaantingero. Yan. Ito ay all around ito mga kaantingero. Pwede mong ipasok sa patay, pwede sa sementeryo, lahat po ay pwede na po mga kaantingero. Yan. All around to mga kaantingero. Pag ikaw ay nahihilo, amuyin mo lang ito. Tanggal ang hilo. Pag ikaw ay nalason, uminom ka lang konti mga kaantingero. Itatay na itatay o isusuka na isusuka mo mga kaantingero. Ito yung kakayahan niya. Hindi makatitig sa'yo ang mangbabarang, mangkukulam, aswang. Hindi makatitig sa'yo, nakayuko sila. Kasi ikaw yung pinakapinuno nila mga kaantingero pagka nagtatangan ka ng langis na gawa ko. Ito ay sausog. Sa, maganda din sa bata ito, sausog, hindi ka mauusog dito. Sa maligno, laman lupa o anuman, hindi ka <clears throat> hindi ka lalapitan. Ito yung kakayahan niya, itong langis na ginawa ko. Bali, thirty days ito. twenty-one na simbahan ang pinanggalingan niya mga kaantingero. Ito ang langis na bertod niya.
Tapos ito mga kaantingero naman, nakuha po sa alupian. Yan, nakapulip, nakapulupot po yung alupian mga kaantingero. Ito po yung tinatawag nilang bahay. Ito, pagmasdan nyo po yung isa. Yan. Parang kahoy siya mga kaantingero. Yan. Ito po yung isa mga kaantingero. Ayan po yung isa. Nakapulipot po, kulay brown po yung alupian. Yung alupian mga kaantingero ay ganito kalalaki, nakikita lang ganito, ganyan. Pero yung alupian na ito mga kaantingero, ah, may parang buhok na sa ulo niya. Parang may balbon na siya na buhok na malalaki, na mahaba. Ito po yung binabantayan niya mga kaantingero. Kung pagmamasdan nyo ay parang siya butas-butas. Ewan ko kung iklog, iklog niya ito. Pero ito ay bato mga kaantingero. Naging bato na siya. Yan. Naging bato na siya mga kaantingero. Oh. Naging bato na siya mga kaantingero ito. Yan. Yung mga gustong magtangan ng binabantayan ng alupian, mag-message lang po sa YouTube. <clears throat> Ito po. Pagmasdan nyo po itong binabantayan ng alupian na may parang may buhok na mahaba na alupian mga kaantingero. Yan, ito po. Ewan ko lang ito kung ano po ito. Yan. Yung gusto palang magtangan ng ganito mga kaantingero, bahala na po kayo makadiskubre. Kasi kahit ito, nadiskubre ko na po ito kung anong kakayahan niya. Ngayon, siyempre, papunta sa inyo, di ko alam po kung ano po yung kakayahan niya pagdating sa pangatawan nyo. Yan. Marami kasing nagtatanong sa akin, ano po yung ganito, ano po yung bisa niya. Pagka sinabi kong bisa niya, pagdating po doon sa tao na nagtatangan po ng ganito, hindi ko naman po alam kung ano yung epek-, epektibo o effective sa loob po ng katawan niya, sa espiritual niya mga kaantingero. Yan. Good morning, good morning sa inyo dyan. Paki-like and share and subscribe na lang po ang aking YouTube channel, Edison Mariano alias Mao po ng Igorot. Good morning mga kaantingero, kaantingera, mga kababayan.